Magandang umaga mga farmers. For today's vlog ay bibigyan ko kayo ng update dito sa mga okra na inabunuhan ko ng June 10. Ito na yung resulta mga farmers. Bilis nilang lumaki oh. Side dressing yung ginawa nating pag-aabono dyan, or yung nagbudbud tayo dito sa palibot ng puno ng okra ng fertilizer. Malaki na mga farmers oh. Ano na to? Bale 16 days na rin to after transplanting. Ito yung mga naunang inilipat ko or transplant ko na okra. Ayan ah. Ang ganda na ng dahon niya, may korte na. Tsaka yung puno niya medyo malaki na. Ito, late ko na inilipat to, transplant. Kaya maliit pa yan. Yun yung resulta. Maganda mga ka-farmers. Ayan, meron na rin siyang ano, naka-ready na pambulaklak. Mabilis na, mabubulaklak na agad. Oh. Mabilis lumaki ng okra. Tapos kagandahan pa dyan, kagabi umulan pa. Mas mabilis lalaki mga tanim natin kapag maulan ng panahon. Ayan o. Ito, kitang-kita na yung bunga oh. Ayan, bunga yan mga ka-farmers. Next week ay mag-aabono ulit ako. Mas tatapangan na natin ang abono niya kasi mas malaki na yung mga okra. Napakadali lang itanim ng okra at napakadali niya din alagaan. Kaya pwede nating subukan ang pagtatanim nito.
Yung iba dito, yung sa padulo na parte, late ko na i-transplant yon. Yan. Pero halos hindi rin sabay-sabay yung paglaki nila ng mga nauna kong i-transplant. Punta tayo dito mga farmers. Klaseng natumba tong okra na to mga farmers. Tinayo na lang natin yan. Ayan. Malaki na talaga mga farmers. Ayun yung mga naunang inilipat kong okra. Siningit ko yan dito sa taniman ng talbos. Sa gilid naman sila. Yan, oh. Babali pa. Malaki na to. Ito yung yata yung pinakamalaki sa lahat. Mga nakasingit yan sa taniman ng talbos ng kamote. Ganda puno nito, mataba. Ito. Hindi pa gaano kalakihan yung mga iba. Ito yung mga kasama sa unang transplant eh. Pero ito, yan.
Yeah. Ito, mga talbos ng palamanin yan. Nasa gilid sila. May maninira agad ng dahon, no? Ng okra. Tipaklong yan mga ka-farmers. Next week ay combination na ng triple 14 at urea ang gagamitin kong pang-abono dyan. Nakadepende na sa panahon kung side dressing or drenching. Last week kasi maulan nun, kaya ang ginawa kong pag-aabono is side dressing. Matutunaw naman sa ulan yung mga isasaboy natin fertilizers dyan sa palibot niyan. Kaya side dressing yon nung maulan na ginawa ko. Ito yung kalabasa mga ka-farmers, oh. Medyo malago na. Mahaba na sila. Mga last week of June, baka flowering stage na yan or baka may bunga na ng pailan-ilan piraso kahit paano. Yung mga yan. Mabilis na naman lumaki yung okra. Kaya lang, nung nakaraang araw, sumobra init bago umulan, kaya may mga namatay na naman dyan, mga ilang piraso na namatay na naman. Natutuba sila mga ka-farmers, parang nagtutubig yung katawan, yung sa puno, tsaka yun, malalanta hanggang sa mabulok yung katawan ng okra. Ganon yung epekto eh, pagka sobrang init bago uulan ng malakas. Ito, malalapad na talaga ang mga dahon nila. Ito maganda. Ang lapad ng dahon. Yung puno niya. May nagsisira na agad ng dahon eh. Tipaklong yan eh. Ay, tipaklong. Oo nga. May mga ano akong tipaklong dyan kanina nakita.
Mga katapusan ng June, may mga bunga na yan. Mabilis kasi lumaki okra. 40 days lang yung maturity nila. Nakakapamunga na sila. Siguro mga ka-farmers, every week ay bibigyan ko kayo ng update dyan sa okra hanggang sa makapamunga sila, para updated din kayo dito sa mga tanim kong okra. Hanggang sa mga ka-farmers, hanggang sa harvesting ng mga bunga niyan, bibigyan ko kayo ng update dyan. Titingnan natin kung magkakaroon ng magandang resulta yung mga tanim ko na okra na yan. Kung kikita ba tayo or malulugi. Malalaman natin yan. Putik na naman mga farmers. Ganyan naman dito sa bukid pagka tag-ulan na na. Ganda na rin ng dahon itong siyempre. Yan. Hindi ko inabutan yun ah.